Ano kaya ang ingay ito? <laughs> Nakakabingi. Ano ba yan?
Ang dami ngayon eh.
Ano kayang klaseng nilalang to? Wala man ako nakikita. Pero ang ingay talaga, ang ingay, oh.
Hindi mo nakikita?
Oo. Sabay-sabay sila, yun, oh.
Oh, kahit dito, oh, ang dami oh.
Ang, uh, ang ingay nyo! Ang kaya ito, no? Ah, ito, ito, ito. Nakita ko na.
Ah.
Ito siya, oh.
Hindi.
Aha. Huli ka, boy. <laughs> Yung puwit pala niya yung ano. Ito pala siya. Puwit niya pala yung maingay.
Hmm.
Ikaw na pala. Huli ka. Ganun pala, ha? Ay, nakakabingi, oh. Hmm. Huli ka sa actual, boy. Ano kaya klaseng nilalang to, no? Yun. Ayun siya, oh. Huwag kang maingay, Dol. Nag, nag <laughs> Meron nilalang dito, Dol, oh. Dol. Halika, Dol. Anong, anong klase to, Dol? Uy. Nakahalata siya, nakahalata, Dol. Nakahalata niya ako, eh. Oh, ina naman, oh. Oh, grabe, oh. Grabe talaga, idol, oh. Ah. Grabe talaga, idol. Lakas.
Oo, para mabilis ka lumaki. Oo. Ito mo, tulog ako. Oh, ikaw hindi ka natulog.